Kaso yung problema natin, kayo dapat yung pangilan, Kuya August?
Twenty-seven.
Pan twenty-seven ka dapat. Ang problema, naubusan tayo ng budget.
Wala naman pong problema sa akin yun. Kung wala na po, wala na po talaga tayong magagawa. Wala nang ano.
Pero umaasa kayo na ano, na maiayos natin yung bahay niyo.
Sana, sana po.
Ha? Nako. Yun na sinasabi ko, ayaw ko yung may nagtatampo. Nags- Hindi naman, kaya lang si ate.
Hindi rin po. Hindi rin po ako nagseselos kasi po ano, kung talaga pong ah, ubos na, wala na po kami magagawa. Tapos nagpapasalamat lang din po kami. Kahit po gano'n, kung nagkaluwag naman po kami, makakuha rin po kami.
Hmm. Sorry talaga, hindi ko inaasahan eh. Eh... Ay, <laughs> Diyos ko po, bagong panganak yata ito. Magandang hapon, ate, kuya. Ay! Ay, kala ko kakatin ako. Sorry. Magandang hapon po. Okay. May dala ako sa anak niyo. Nagbebenta po ako ng damit. Ay, umupo na ako, hindi pa ako. Pwede pong umupo. Ah. Baby, dito. May, ang dami kong dalang mga damit. Ang gaganda. Eh, tingnan natin kung ano.
Binabantayan kami.
Oh, tingnan mo dito. Dito, ate. Tigano lang to. Tigto two hundred lang. Oh, ang gaganda. Dito, tingnan mo kung ano. Kasya kaya to sa kanya. Ito medyo ano. Mga ano pa to. Polo Ralph Lauren pa to. Dito ka. Ate, dito ka.
Hindi na.
Mga ano to, kaTechRam. Kay Jillian po to mga to. Ah, tara. Tignan mo nga. Oh. May damit.
Tayo, tayo.
Oh, malapit na. Oh, sa'yo to lahat ha. May mga damit ka na. Oh, ito, ano, ito. Ayun pala. Ito medyo malaki pa. Ah, kasya na din. Oh, pwede na.
Hmm. Eh, sa kanya po to lahat, no? Kuya, mga ano to, ingatan nyo to, ha? Pangalan, kuya?
Ang pangalan ko po ay yung tunay kong pangalan Ronald Domingo, yung palayaw ko po Duko.
Mm, Doko? Ba't Doko?
Ay hindi ko po alam kasi yun po ang tawag sa akin hindi Ronald
Ronald Doko. Ah, sorry. Ronald yung mm, pangalan mo talaga, palayaw mo, Duko.
Duko po.
Pero apelyido,
Domingo po ang apelyido ko.
Domingo. Ilang taon ka na, Kuya Ronald?
Ano po, twenty-six.
Tapos si ate, anong pangalan mo ate?
Edilyn po.
Hmm, ilang taon?
twenty-two po.
twenty-two. Okay. So, alam niya na kung bakit ako nandito. Eh, kailangan ko ng manungi, maningil ng bayad ng lupa.
<chuckles> <chuckles>
Hmm, hindi, kumusta kayo dito, Kuya Ronald? Kumusta yung buhay niyo dito?
Hmm, ayos lang naman po ang buhay namin dito, hindi naman masyadong ano
Hmm.
nahihirapan sa buhay at medyo mayroon pa naman pong ano budget. <chuckles>
<laughs> Si ate tinatakip yung bata sa mukha niya. Ganon talaga siya, nahiya talaga siya. Okay, ito yung ano, ito na yata yung pinakamahiyain na kilala kong dumagat. Dumagat ka, ate?
Opo.
Ikaw, kuya, du- dumagat ka?
Dumagat rin po ako.
Ganyan ba talaga si ate?
<chuckles> Hindi.
Ah, gusto kong malaman kay ate, ba't ganun siya mo ka mahiyain? Ganun ba talaga siya, Kuya Ronald?
Ay. Hmm, talaga po siguro gano'n lang siya.
Ah, baka masyado siyang napupugian sa akin.
<laughs>
<chuckles> Hindi ka ba sanay makakita ng mga pogi, ate?
<chuckles>
Okay, sige. Ah, tatakpan ko yung mukha ko kasi hindi sanay sa pogi eh.
<chuckles>
Hmm, okay. Si ate nakapag-aral ba siya, kuya?
Oo.
Nakapag-aral po ako.
Hmm.
Grade seven po naabot ko.
Grade seven. Hmm.
Ba't ka nagtakip din?
<laughs>
<chuckles>
Ano ba? Magtatakip pa ba ako? Gusto kong malaman, ba't ka nahiya? Ba't sobra kang nahiya?
Hindi po ako po nahiya kasi mm, utal-utal po kasi ako magsalita.
Hindi, okay lang. Nako. Doon ka lang nahiya. Yung parang pautal-utal ka.
Hindi po, nahiya po ako dun sa, makikita po ako sa cellphone.
Ah!
Okey. Oh, sige si baby paanohin muna natin. Kuya Ronald, nakapag-aral ka?
Opo, nakapag-aral po ako hanggang grade two.
Grade two lang. Ba't grade two lang?
Ay, palipat-lipat po kasi kami ng ano, ang ano, kaya hindi nakapag-aral. Tsaka maaga pong namatay yung tunay kong tatay.
Ah.
Kaya ano, nanay ko lang yung nag-ano sa amin. Nung dati nag-aaral po ako sa Rizal, Rodriguez Rizal.
Hmm.
Doon po ako nakatira. Tapos nung gagraduate na po sana ako ng grade one, lumipat po ulit kami dito.
Hmm.
Tapos nag-aaral po ulit ako diyan.
Ilan ba kayo magkakapatid, kuya?
Yung sa nanay ko po, anim. Anim kami tunay na kapatid.
Hmm.
Tapos yung sa tatay ko naman, ano, apat po yung kapatid ko sa tatay.
Hmm.
Kami naman yung sa nanay, lima na lang po kasi nalunod po sa bitbit yung isa.
Hmm. Kumusta yung buhay niyo dito, kuya?
Ayos lang naman po yung buhay namin. Medyo nakakaraos naman.
Hmm. Bale ilang taon ka nung nagsama kayo ni ate? twenty-six ka, di ba? Ilan, ilan taon na ba kayo nagsasama?
Hindi. Sige.
Nung kinasal tayo eh, ano, twenty, twenty twenty po.
twenty twenty. Saan kayo nagkakilala, ate?
Doon po sa Basyo.
Ba't ka nangiti, Kuya Ronald?
Sa truck po nung punta po kami.
Hmm.
<laughs>
Ano ba, nakasakay ka sa truck?
Opo, tapos nakasakay din po siya sa truck.
Nakasakay siya? Saan kayo, anong nangyari ba nun? Ba't kayo nakasakay doon sa mga, sa truck?
Ni, gigibis. Mamimingwit po kasi kami noon.
Hmm.
Tataon po siya po nagtatrabaho, tapos sumakay doon po siya na ano, para kang ano nung truck ano, nag-helper po sa nung truck.
Yung helper.
Hmm.
Tapos kami po sumakay.
Oo.
Sumakay po kami doon.
Ba't ka sumakay? Nakita mo siya?
<laughs>
Ah, hindi mo pa siya nakikita? Hmm. An- paano nangyari nung sino ba nakasulyap? Si ate ba o ikaw?
Ay, si ate, si Julia po sa Julia sa akin.
<laughs> Baligtad pala. Sa si ate. <laughs> Okey, nakita ka ni ate. Tapos anong nangyari?
Hindi naman po gano'n.
<laughs>
<chuckles> Nahiya pa si ate. Nakita mo siya, tapos na love at first sight ka ba?
Hindi po.
Paano?
Ano po na, mapang-asar po sila kaya nakakasura po.
Ah. Paano nangyari nun ate?
Wala po, naka, ano po kasi, pagsampa ko po, kinabit po niya ako.
Kinabit ka kaagad pagsampa mo lang.
Opo, kinabit po niya ako dun sa truck.
Oo.
Ay, ako po hiyang-hiya, mahiyain po talaga ako.
Masyado ka naman mangalabit, Kuya Ronald. O, pangalabit. Saan ka kinalabit?
Hindi naman po niya ako kinalabit at hinawakan lang po niya ako sa kamay. Kinabit po niya ako pasampa doon sa truck po.
Ah, tinulungan ka niya.
Opo.
Paano nang nangyari nun, Kuya Nat?
Masyado po siya mahiyain at duwag po siya doon sa magulang ko.
Ah, paano ba nangyari? Sige, kwento mo ate.
Noong araw po ngayon, kasama ko po yung nanay ko, nagbingwit po kami. Tapos siya po, patago po siya kumaligaw.
Hmm. Ah, pasulyap-sulyap.
Opo. Tapos, hindi naman po alam ng nanay ko kasi yung nanay ko po, ay hindi po makasampa doon sa truck, kaya doon po siya sa baba.
Tapos?
Malaki po kasi yung truck, tapos nakakasakay po doon sa may ano.
Hmm. Hmm.
Ano po siya, du- duwag po siya. Hindi nga po niya ako maisakay sa motor niya kasi takot po siya.
Oh.
Natatakot daw po siya sa nanay ko. Ganon din po ako, natatakot din po ako sa nanay niya.
Hmm. So doon nagsimula yung ano nyo. Tapos paano kayo nagligawan?
Ay nililigawan ko naman po siya nung lagi pong patago, lagi ko pong ninanakaw.
Hmm.
Lagi ko <laughs> paligaw.
Pero isang lugar lang kayo?
Opo, dito lang naman po kami.
Hmm. Okay.
Lagi po kasi sila dati nasa kayo pagka mababa po sila dun sa portal, yun naman po may karsada, may bahay po sila dun sa gilid.
Hmm.
Pagka lagi pag lagi ko po siya ninanakaw 'pag naglalaro kami ng gabi, marami po kami naglalaro.
Hmm. Hmm.
Hindi ko po pinagpapaalam, pinadadaan ko po siya dun sa bintana nila.
Yun lang.
<chuckles> Gano'n.
Ilang beses siyang ano, tumalon sa bintana?
Isang beses lang naman po yun.
<chuckles>
Hmm. Hindi ka natakot sumama sa kanya?
Natakot po ako, natakot po ako kaya lang po ay ano, wala naman po doon yung nanay ko.
Bali, ito yung kila Kuya Ronald. Ito po yung bahay po nila kaTechRam. Pero sa loob, kaya isa po sila sa mga nahuli kaTechRam kasi um, may yero po sila. Ayan. Tapos yung bandang dulo, ano din, tarp, uh, sako. Ayun. Tapos dito sa labas, okay.
Blusa.
Tapos yung sa kanila, medyo maliit siya pero may yero. Kaya sila yung nahuli.
Kaso Kuya Ronald, Ate, Ate Rowena ba?
Edeline po.
Edeline? Kaso yung problema natin, kayo dapat yung pangilan, Kuya August?
Twenty-seven.
twenty-seven o twenty-six?
Twenty-six yun.
Pan twenty-seven ka dapat. Ang problema, naubusan tayo ng budget.
Wala naman pong problema sa akin yun. Kung wala na po, wala na po talaga tayong magagawa. Wala nang ano.
Pero umaasa kayo na ano, na maiayos natin yung bahay niyo.
Sana, sana po.
Ha? Nako. Yun na sinasabi ko, ayaw ko yung may nagtatampo. Nags- Hindi naman, kaya lang si ate.
Hindi rin po. Hindi rin po ako nagseselos kasi po ano, kung talaga pong ah, ubos na, wala na po kami magagawa. Tapos nagpapasalamat lang din po kami. Ba't po gano'n? Kung nagkaluwag naman po kami, makakakuha rin po kami.
Hmm. Sorry talaga, hindi ko inaasahan eh.
<chuckles>
Eh, pasensya na kasi uh, may ano talaga eh, naubos eh.
Wala, wala, wala po talaga tayong magagawa no, kung ano po.
Hmm.
Kasi kailangan din po ng iba yun eh.
Hmm. Iniisip ko kanina, paano ko sasabihin sa inyo, baka sumama ang loob nung ano, pinangako ko pa naman, di ba? Sabi ko, ay, gaano kasama yung loob mo, one to ten, Kuya Ronald?
Ay, hindi po sumasama ang loob ko.
Ah, so, okay lang. So, ayun pala.
Okey lang po sir.
Makakauwi pala tayong ano, um,
<chuckles> Ay, hindi po.
Kuya Ronald,
Napipilitan lang.
Hindi po talaga, wala po talagang sama ng loob.
promise. Totoo yan.
At totoo po yung sinasabi ko.
Ate, totoo. Hmm, okay, pasensya na talaga. Kasi hindi ko din inaasahan na ganun magiging gastos natin. Kaya ano, siguro twenty twenty-six na. Next year na.
Mhm.
Na? Okay. Pero na-enjoy niyo yung ano natin, yung Christmas party, ate?
Opo, napakasaya po.
<unintelligible>
Hmm.
Napakasaya po namin.
Ano yung hindi niyo makakalimutan doon, ate?
Um,
Baka yung pangsunggab ni Kuya. Mm, ganun.
<chuckles> Ano yung hindi natin, hindi hindi niyo makakalimutan doon, kuya, yung Christmas party natin?
Kaya halos lahat po ay talagang hindi ko makakalimutan yung mga ginawa doon na ano, lalo na po sa mga palaro.
Mm. Mm.
Talagang masaya talagang tao.
Yeah.
Wala, pagka nanonood nga po ako nung mga palaro nung kagat-kagat po ng bara tapos inaano nila yung ano, parang ay hindi naman po ako sumali dun.
Mm. <laughs> Napanood mo yung sarili mo doon? Puno. Ah, wala ka ba doon?
Hindi po ako sumali.
Ah, ba't di ka sumali?
Eh,
Kala ko isa ka doon sa ano.
Nagsisisi siguro, ba't hindi ako
Ah, sige, kwento mo, kuya.
Tawang-tawa lang po ako dun sa mga kasama po namin dito na nag sumasadyok nung ano, tapos nabubugahan yung ano, mga kasama.
Mm. Mm. Si ate naman na yung hindi na makakalimutan doon, ate.
Yung ano po, yung pilit po ngayon, yung pinapagulong po yung bola.
Mm.
Doon po ako, gusto ko pong, gusto ko pong makatakas, pero di po ako makaano, tapos andun po yung may hawak-hawak po ng pulbo. Hiyang-hiya po ako nung, opo, hiyang-hiya po ako.
Mm, naanuhan ka.
Lalo po't napapanood ko, pinoforward ko po doon.
Mm.
Nahihiya po ako sa sarili ko nung sabuyan po ako ng pulbo.
Ah, sige, pagagalitan ko, pagagalitan ko si Tek Jun.
Hindi naman po, hindi naman po, ay ano lang po, parang ako lang po yung nahihiya sa sarili ko.
Mm.
Na nakakahiya pong nakakatawa po.
Mm.
Pero nakakatuwa naman po doon.
Mm.
Lahat po masaya po nung pumunta po kami doon. Nung, nung paalis pa lang po kami dito, tuwang-tuwa na po kami. Lalo po nung nakarating na kami doon, tapos welcome na welcome po kami sa inyo. Tuwang-tuwa po kami.
Mm. Thank you din ah, sa panahon na binigay niyo sa amin. Paano ate? Thank you ah. So, okay lang, mga medyo matatagalan na to, no? Kuya, thank you, thank you kuya. Salamat po sa ano, ate.
Salamat po.
Mm.
Thank you.
Salamat po.
Mm.
Maraming maraming salamat po sa inyo.
Oo. So, yun lang. At least ano, ito lang yata yung ano, isa sa pamilyang mababait. Kahit, kahit wala kang naabot, masaya pa din.
Mahiyain.
Kuya, kuya, ano ha, sigurado ha.
Opo.
Wala talaga, baka...
Ay, hindi po sasama talagang loob ko.
Hmm, okay. Kuya, nasa si ano? Saan, saan si Kuya Ronald? Dito ka muna. Isa to sa mga nakita kong ano. Sabi ko kasi, Naubusan ako eh. Naubusan ako ng budget. Sabi ko, naubusan po ako ng budget. Hindi ko muna mabibigyan ng paggawa ng bahay niya. Okay lang daw. Okay lang ba talaga?
Opo, okay lang po sa akin yung gawin yun.
Pero nakita ko, nagtago ka na dun eh. Nalungkot ka na eh.
Nandun po yung anak ko sa loob.
Ano, nalungkot na, nagtago na siya.
<laughs>
Pero nakita ko naman yung tuwa, yung saya niya, yung pagtulong niya sa akin, yung pagbuhat. Inano ko yan eh, tinignan ko kaTechRam. Pero, eh, papayag ba akong wala ka? Ikaw.
Kailangan meron din.
Oo. Oh, bilang ko tayo ah. One, two,
Four, five, six, eight, nine, ten.
yeah.
Salamat po.
Tignan natin paano. Tapos si ate. Ate dito.
Oy, dito na.
Ito. Ito kuya, ano to? Uh, forty-eight pieces to. Hati kayo. Corn beef to, corn beef no? Bali, tig to twenty-four kayo. Paano?
O ni ate, paano mo isasakay si ate? Ah, idudulo na lang.
Salamat po sa pagpapala sa mga
Um, maliit na bagay. Ingat kayo kuya.
Salamat po.
Paano?
Ingat din po kayo.
Ate, ingat ha.
Ingat din po kayo.
Bu- bukas na lang kayo bumili ng bigas.
Sige.
Welcome ate. Ingat.
August.
Sige, sige. Ingat kayo, ingat. Sige.
Ingat. Welcome. Bye. Dahan-dahan lang. Kahit matagal makarating, basta safe. Oh, yung motor.
Sige na.
Bye! Ilog na ako mag- So, paano kaTechRam? At least ano, nakapokus ho sila sa paggawa ng bahay kaTechRam. Yun naman ho yung gusto ko. At yun lang din naman ho yung maitutulong natin, yung uh, wala ho silang masyadong intindihan sa kanilang pang araw-araw na pangkain dahil nakatutok ho sila sa kanilang paggawa ng bahay. Yun, uh, mga kaTechRam, thank you sa love and support. Mama Chup Chup. Mwah. Medyo malayo-layo po yung lalakbay no namin ito. Halos tatlong oras po yung lalakbay no namin ni Kuya August bago makarating.